Malapit din sila.
Oo.
And gusto rin nila makipag-interact. Ano, ah? <laughs> Miss Yuki, ikaw ba meron kang naka-interact sa kanila?
Oo.
Meron na bang o kino-close mo muna yung sarili mo kung sakali?
Meron po kasi gusto rin nilang makinig sa atin.
Oo nga eh, oo.
Oo. Kasi nakakatulong po yung discussion natin para makita yung liwanag eh. Lalo na kung nasa, Opo, lalo na kung nasa point sila ng, kung nasa dimension or plane sila na kailangan umangat yung frequency nila, nakakatulong itong discussion po natin para makatawid or makita nila yung liwanag.
Saka ma-realize nila. Meron ka ba nakita?
Ah, madami po.
Anong halimbawa nakita mo?
Andyan na, iba't iba naman po.
Anong itsura?
Meron pong mga may physical manifestation nung tao pa sila. So, iba't ibang klase po. Meron din mga mist lang.
Anong mga magaganda Magaganda pang bihis?
Meron po, iba't iba din po. Depende sa frequency na meron sila.
Tulad nung bata.
Opo.
Ah, maganda rin yung bihis ng bata, di ba?
<laughs> Ano po?
Ha? Ah, may nakita ka bang bata magandang bihis?
Meron po, meron po.
Oh, meron. Ah, tinitingnan si Yuki. <laughs> Eh, Hans, ikaw, paano ang ano mo? Of course, ito pong discussion po natin dito, hindi naman tutungkol sa religion, ano, kung ano pinaniniwalaan. Kasi lahat naman tayo, ako personally, I respect all religions, ano, kasi iba-iba kasi mga consciousness niyan. Saka yan ay foundation ng ating belief system. So from that belief system, mag-grow yung ating spiritual aspect. Ano ah? Oo. Nagkakaroon tayo ng enlightenment. Ano ah? So ikaw, Brother Hans, so far, ano yung na-realize mo na kapag namatay ang tao, saan napupunta?
Well, sa mga nakakausap ko ha, na spirit, na-encounter ko, mostly sa kanila sinasabi nila nasa wala namang impyerno. Usually ang impyerno is nandito na mismo. Kung nasaan sila.
Itong physical, itong physical dimension, impyerno na nga sa iba eh.
Yes, nandito sila.
Di ba?
Same as nang na-encounter din ng mga kagaya ko. Same as siguro sa kanila, ganun din. Yun yung sinasabi, nandito lang, ito na mismo ang impyerno. <laughs> Kung nasa saan tayo.
Oh, talaga.
Yes. Na-realize ko na kung ano yung gagawin natin ngayon, kung hindi natin, kumbaga, hindi natin mapupulfill yung dapat na ginagawa natin dito sa lifetime na to, most probably, iyon pa rin na nga. Kaya nagkakaroon ng maraming reincarnation sa belief system ko actually.
Meron tuloy sumisingit. Ba't ba puro impyerno pinag-usap? Pwede nyo mapag-usapan ng langit?
<laughs> Nag-i-exist sa impyerno.
Nag-i-exist ba ang langit? Yan. Alright. Very interesting. Brother Jay, based sa experience mo.
Yes, nag-exist ang langit pag ang tao is naunawaan ng realidad sa mundo.
At nagkakaroon na ng tinatawag natin kapayapaan or peace, no? Ang mga taong nagsi-seek na ng kapayapaan, ayun na lang ang kanilang ginagawa. Doon nila na-encounter ang heaven.
Eh, yung mga gumagalang mga kaluluwa na hindi matahimik, meron bang time na isasuggest natin sa kanila na they have to see the light para makakita, makaakyat sa langit?
But sa akin, for me, meron ano eh, guideline din natin sila eh, na kailangan nila makinig din sa kanilang isipan. Kasi maaaring meron illusions na nangyayari sa kanilang mind.
Oo.
No? Parang sila lang din ang makakatulong din sa kanila. Ang ginagawa lang din natin is
O, makinig kayo ha, yung mga hindi nakikita rito. Makinig kayo sa sinasabi ni Shaman Brother Jake.
<laughs> So yun, ang maitutulong talaga natin, kahit naman sa reality, sa physical, no, at sa spiritual, is yung prayer talaga. No, ipag-pray natin sila na makita nila yung liwanag. Yun. Yun yung kailangan natin gawin dito.
Yung mga sumasabak sa ghost hunting, kayo ba nag-offer din ng prayer?
Oo naman.
Anong normal na prayer na ibinibigay nyo sa kanila?
Yun, yung sa akin na, pag ako nag-ano doon, Our Father talaga.
Ah, yeah, very powerful prayer yan.
Yun sa akin, bago ako umalis. Bago ako umalis doon sa location. Ganun. Pero pag pupunta ako sa location, wala.
Wala muna.
Wala, pasok na talaga.
Oo.
Kasi baka pag sa akin na, pag nag-ano ako, nag-prayer na ako, nawawala eh, nasisiro ko eh.
<laughs> Walang nakukuha.
Nasisiro ko eh. Papagalitan na ako ni YT niyan eh.
<laughs> Oh, talaga.
Kaya kailangan.
Walang manifestation.
Oo, kailangan yung pupunta ka doon yung talagang Oo, yung talagang takot ka para meron ka agad capture sa cam.
Yung mabubulabog sila. Then right after that,
Tapos pagtapos nun, ayun na, magdadasal na kami, mag-iwan na kami ng candle.
Ayun,
7-Eleven na kami. Ganun, ano.
<laughs> Ba't ba puro 7-Eleven? Di ba pwede sa Starbucks o sa <laughs> Oo nga, no?
7-Eleven.
Talagang yan ang pagpagan na area, no? Mga convenience store, no? Alright, si Ria Soto sabi niya, yung nagbigti po ba hindi sila umaalis sa lugar na pinagbigtihan nila kasi sa ibang lugar nandoon sila? Ayun, Miss Yuki.
Opo, bali, share ko na din yung experience ko nung nagko-crossover kasi nagko-crossover din po ako eh. Merong inilapit sa akin na yung kapatid niya isa nagbigti. So, while doing communication with the dead, yung nag-pass away. Nung ginagawa niya, nung nagbigti siya, yun din yung paulit-ulit na nangyayari sa pang-araw-araw niya. Kumbaga yung consciousness niya naiwan doon sa pagbigti niya.
Loop na lang yun, no?
Loop.
Naglo-loop siya doon.
Yes po.
Pero hindi ba ito yung ano lang, energies lang yan na nakadikit sa lugar? O ito yung mismo may consciousness?
Po, bali yung may consciousness po na yun, energy na rin naman siya.
Mm.
So kaya hindi rin po ina-advise, lalo na sa mga kinagisnan na religion na magpakamatay kasi yun yung isa sa mga sacrifice, no, na yung mga souls ay hindi agad nakakatawid.
Talaga, oo.
So ang nangyari nun, dahil nasa loop siya, nag-enter tayo, nakipag-communicate ako na masabi nung bata na yun yung mga gusto niyang sabihin sa parents niya, yung mai-release lang ba. Habang nagre-release siya, nagbabago yung anyo niya kasi umaangat yung frequency niya. Kasi pag ang spirit or soul nasa low frequency, talagang hindi maganda yung itsura. Habang you are working with the light na lumiliwanag siya, nagbabago din yung itsura niya, nagiging liwanag din until mag-open na yung portal para makatawid siya.
Paano itsura ninyo yung mga nagbigti pag multo na?
Opo.
Ano, mayroon pang Ganun ba?
Yung mga pinapakita sa mga horror movies. Opo, possible.
Lalabas pa yung dila.
Lalabas yung dila.
Yes po.
Ano ba yan?
<laughs>
Horror nga, no? Diyos mio. Eh, di nakakatakot nga pag nakita mo yung ganun, di ba?
Totoo.
Oo. Eh, yung ano, yung mga sinaksak.
May mga dugo at may mga ano pa rin sila. Same pa rin, yung mga na-aksidente.
Pwede bang sabihin mo sa kanila, "Sandali lang, Brad, di ba? Nakita mo, di ba? Meron ka pang dugo-dugo diyan. Pwede bang palitan mo na may tsura mo? Ang pangit. <laughs> Nakakatakot ka eh."
Mahirap.
Mahirap, mahirap pa ba yun, na, Hans? Nagawa mo na ba yun? Nasabi mo na ba yun sa kanila?
May time, pero kasi <laughs> hindi mo magagawa yun eh kapag nandiyan na sa harap. Lalo kung yung mga gulat factor. Yung mga biglang nandiyan na sa tabi mo.
Alam mo, yun ang ayaw ko eh, ginugulat.
<laughs> Well, mahilig sila sa ganyan.
Oo nga eh, yung, halimbawa, nagtatago, biglang, mga ganun, di ba? Oo.
Tapos, yung makikita mo kaagad na ang pinaka-worst na ayokong na-encounter is sa kalsada. Okay, may makikita kang mga nakahiga pa na kala mo aksidente pa lang.
Akala mo.
Aksidente pa lang, pero matagal na yun actually.
Matagal na siya nandoon.
Nandoon na yun.
Wow.
Eh, paano mo i-cross over yun kung nandun sa gitna ng highway?
Mahirap. <laughs> Mahirap yung mahirap. Oo. Saka, I think, pag ready naman sila, sila lang lalapit sa'yo.
Sila
Yes, sila.
Di ba, Brother Jay, silang lalapit?
Yes, kusa silang lumalapit sa'yo kasi the more na nagsi-seek ka ng spiritual, umaangat yung ano mo, yung vibrations mo. So, mas nararamdaman ka na nila.
Oo.
Yun. So, siyempre, wag natin kalimutan mag-protect, na mag-shielding.
Oh, yun. Sabi ni Ria, oo nga, haba nga ng dila. Kasi siyempre, pag nasakal, mahaba talaga yung dila, no? Mayroon akong na-experience nga dati, may nagising ako ng madaling araw, eh, pagmulat ko ng mata, may nakalutang na white lady sa tapat ko. <laughs> Sabi ko, Sabi ko, "Ano ka ba?
Hilig nila sa ganyan.
Ginugulat mo naman ako at iniistorbo mo ko sa pagtulog. Pwede ba saka na tayo maggulatan?" <laughs> Bigla siya umalis. <laughs> Pero sa totoo lang, medyo natakot ka. <laughs> Eh, magugulat ka talaga eh, di ba? Oh. Alright, good PM po, may Si Dariel Bert, sabi niya, may 12 estudyante sa Sofronio Espanola, Palawan. Sinaniban daw ng masamang espiritu. Ano hong nangyari doon, Sir Dariel? Ha? Ba, itong mga sinasaniban ng mga spirits, ano ba to? Ito ba yung mga spirits ng mga namatay, Brother Jay?
Yes, ibig sabihin ng pag napopossess ang tao, ibig sabihin yung kung ano yung spirit, yung energy ng spirit doon is tumutugma din dito sa tao. So nagto-tune in sila.
Yung energies, yung frequency, magkatugma.
Yes, nagtutugma.
Kaya nakakapasok sila.
Kaya nakakapasok. So, kaya example, anxiety, depression, no, yung mga sadness, isolation, yan.
Mababa yung frequency.
Yun, madali tamaan ng mga ganun.
Stress.
Stress.
Stress, yeah.
Pati po mga bata na stress.
Yes, kasi nandiyan ang ano.
Yes, opo.
Kaya sila madaling pasuko, ano?
Lalo yung nasa puberty stage.
Talaga. Kahit na very religious yung lagi nagdarasal.
Yes. Opo. So, hindi naman kasi pinag-uusapan yung mga ganon, yung real, pag magpakareliyoso tayo. No? Ang tinitingnan dito yung pagiging purity or tigapagsunod mo, kung paano ka sumusunod sa liwanag, sa light, sa higher self natin.
Sandali, meron tuloy ano, kapag ba nagpakita sa iyo yung isang multo at parang may tangka siyang pumasok sa katawan, pwede mo siyang stop!
Oo.
Diyan ka lang.
Yes.
Huwag ka papasok sa akin, stop! Nagawa mo na ba yun, na Miss Yuki?
Control.
Control yun eh.
Ako naman, never naman po nakaranas ng personal na possession sa akin, no? Pero possible po yun kasi may ano eh, may mararamdaman mo kapag may spirit na gustong manghimasok sa'yo. I mean, mararamdaman mo sa energy field mo na parang hindi ata akin to, parang hindi okay to.
Saka maganda dyan yung mga gwardiya mo, yung mga spirit guides mo rin, may mga gwardiya ka rin, ano ha? So anong dapat na gawin pag ganun? Dapat ba mag-pray para hindi lumapit?
Yes, opo, prayer. So remember na hindi lang spirit ang kayang kumonek sa tao, kahit yung taong buhay din. No? Kaya niyang kumonek din sa atin. Like